Good morning, mga ka-fresh na fresh. Good morning, mga kasari. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa kung paano natin malalaman yung ating sales araw-araw. Ganito lang po yung inyong gagawin. Sa amin po kasi bilang sari-sari store, wala po kaming machine na ginagamit para matrack yung mga benta namin araw-araw. Ang ginagawa po namin, mano-mano. Sa pamamagitan ng listahan o paglilista ay dito nalalaman mo kung nagtutugma ba ang cash na hawak mo, yung benta, sa pamamagitan ng listahan. Kaya malaking bagay po na meron po tayong listahan para doon po natin nalalaman kung magkano ang kinikita natin araw-araw. Doon din namin nalalaman kung nagni-negative o nagpa-positive kami sa benta. Ang ginagawa po namin, kumukuha kami ng listahan. Ayan. Ito. Sa halip na ang pagbasihan mo ay magbibilang ka ng benta mo sa maghapon, ang ginagawa namin para mas mabilis at matrack po namin yung aming kita sa loob ng isang araw, nagsusulat po kami dito. Ayan. Ginuguhitan po namin at isinusulat po namin ng bawat benta. At sa loob ng isang araw, tinutotal namin ito. Ayan, tinutotal namin yan. Pag natotal namin yan, malalaman dyan kung magkano ang kinita mo maghapon. Yan, ganyan lang. Tapos, dito rin malalaman mo kung magkano ang kita mo sa loob ng isang buwan. Okay? Kung meron po kayong maisa-suggest para mabilis pong malaman natin kung matrack yung ating kita araw-araw, suggest nyo po sa comment section. At yung hindi pa po nag-subscribe, paki-subscribe po sa aming channel para lumago po ang aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.